Yun ang laki oh.
Saan? Saan? Ayun! Ay, laki ng ulo, mga. Shout out, mga idol. Ang laki, ang laki nito. Yun oh. Yung pare, isa pa pare. Kukunin ko. Nagpabaon lang siya. Oh, yun oh. Mga, ano, magnganga oh. Ay, ang laki. Huli. <laughs> Iba. Yun oh, yun oh. Yan oh. Uy, yun. Yun ay. <laughs> Ala. Sumalubong pa, no? <laughs> Baka na yung tinamaan mo kanina, no? Nang sumalubong eh.
Sumasalubong siya.
<laughs> Akala ko yung takbo niya papunta doon, palayo. Yun, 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 yun. Ay, ay, sus, wala na. Takas na naman. Gising ka agad, no? Umangat na yung ulo eh.
Ang dami.
Umangat na yung ulo. Ito. Nagkataon pa na ano, nagloloko yung aparato. Dami sanang bulig. Yun oh, nakakatakas.
Okay naman yung aparato eh, kaya lang yung alat.
Alat, no? Oo nga pala, yung alat pala. Okay pala yung aparato, yung alat lang, diferensya ng tubig, maalat yung tubig.
Kaya yan, alat.
Hindi niya kaya yung maalat. You know? <laughs> Nagugulat lang sila, no? Yan, yan, yan. Ah, bulegis, kaya. <laughs> Patingin, ta pare.
Kahit malaki, basta nasa mababaw lang.
Ah, oo, bulegis nga.
Basta nasa mababaw. Dami pa naman malalaki.
Ang pesto. Yan, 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 yan. Yun, yun, umangat na. Lumutang na. Oh, yun, oh. <laughs> Kiss muna, kiss muna natin. Kiss muna.
Yes.
<laughs> Laki. Ayun na, ayun na, ayun na. Meron na naman. Yan, dalawa. Sige. Dalawa. Isa, bilisan mo pa rin. <laughs> Yun, ay.
Dalawa.
<laughs> Solid. Dalawa. Mag-asawa. Stop. Takbo, Bob. <laughs> Takbo. May wala yan. Oh. Nakatakas.